Ano na lang? Wala man lang bang... Ano?
Ay, sandali. Ito po, Lola, sandali po.
Ate, ate, may naririnig kami.
Sandali po. Bago po matapos ang lahat.
Ay, ayan na naman!
Ano to?
Di ba po, dito tayo.
Divina Ursula.
Lola, hindi po ako na-orient. A- ano to?
Divina Ursula, umayos ka.
Hindi po ako na-orient.
Wow!
Oh, wow ah.
Wow!
Lola, kinakabahan ako. A- ano yan?
Oo, oo, oo.
Ano yon?
Ano yan?
Ah, Lola, naalala niyo po nung kinuha natin to sa bahay. Di ba?
Ah, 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 ah.
Sabi po dun sa sulat, ibigay ko daw po to sa taong gusto kong makasama panghabang buhay. So,
<clears throat>
na pangmatagalan at walang katapusan. So, Lola,
Ayan nga, nasasabi sa sulat.
Ano?
Tidora, tinidora.
Lumpia!
<laughs>
Aanhin ko ang lumpia.
<laughs> Mag-lunch ka daw.
wala, nawawala, wala po yung singsing.
Ah.
Alo.
Di ba?
Wala naman pala laman eh.
Yep.
Alo, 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 alo.
Ah, ah, may
Asan
Wala po yung singsing.
sulat niya.
na ang laman?
Wala.
Sino kumuha sa inyo ng laman?
Nasaan ang, ano sa,
<laughs> Uy! <laughs>
Ikaw! Naniniwala ka ba sa forever? Walang
Hanap.
walang laman.
laman! Asan na ang laman?
La, la, Lola, na, pinirepare, wala po,
Sandali! Alden, Di- Divina!
Baka nandito sa paso.
Hindi ba?
ay,
Ikaw ang may hawak niyan, Alden.
opo.
Yung lalagyan plus merong sulat.
Naku, naku, naku.
Meron po sulat.
Asan ang singsing?
Nawawala po yung sing-sing.
Hindi pwedeng mawala ang singsing!
At, at sing-sing! Yung sing-sing!
Asa?
Nasaan?
Asawa ni?
Song-song!
Song-song!
Ginawa niyo man eh.
Nasaan?
Aba, Lola, na, natutuwa pa sila. Kala nagbibiro ka.
Hindi ako nagbibiro! Nasaan ang singsing?
Ang sing-sing! Nawawala po!
Tumatawa pa yung dalawa na to.
Nawawala po! Nandito lang po.
Importante yun!
Nako!